Oh! Hi, hi, hi! Ayan, magandang maganda ng araw na naman ho sa inyo lahat. Ba, ako ho ang pambansang bartender ho ng Pilipinas. Wala hong iba. Siyempre, kilala nyo naman ako, no? Walang iba kundi si Mister Lunch. Ayan, magandang hapon ho sa inyo. Dahil hapon ho ngayon, dahil pagkahapon, ay pwede na ho tayo mag-alak. Ayan, okay? Ayan, siyempre, shout out lang ho sa akin lahat ng mga followers dyan, ha? At sa, baka naman, ha, may yung mga nakakapanood ko sa lugar, baka pwede pakicomment yun naman. Pwede, tiga Laguna, tiga Bulacan, tiga Baguio, tiga Mindanao, tiga Bisaya. O saan man, comment nyo naman, ho. Diyan, ha, lagay nyo lang sa ilalim. Okay, at saka, follow and share lang ho. Ah. Pag ho kayo kasi nag-follow ho sa akin, nag-share, ito pamimigay ni Mister Lunch this month. Alam nyo ho si Mister Lunch sa pambansang bartender ho ng Pilipinas, every month nagbibigay ho tayo ng alak. Nagpaparapol ho tayo. Nakaraang buwan, Mayo, vodka na pamigay na ho natin, naibigay na natin. Eh, napanood nyo naman, di ba? Okay, iba ho di-deliver ko. Okay, ito yung G S M Blue Mojito. Request ho ito. Ah, ito pamimigay natin, ha. Kaya ano ho gagawin? Follow and share lang ho, ha. Pag ho kayo nag-share, pakilagay nyo naman ho pangalan kasi pag hindi ko ho followers at shinare na, hindi ko ma, hindi ko ma, matrace eh kung sino ho siya. So gawin nyo lang ho, ah, paki, pag nag-share, lagay nyo lang ho pangalan. Okay? At ah, the more share, the more coupon. Okay? Ayan. Ba, ano ho ba pag-uusapan natin ngayon? Abay, paborito to. <laughs> Paborito ho ng masa. Ayan, utal-utal pa ho si Mister Lance. Ano ba yung paborito ng masa? Dito sa harap nyo, ha? Itong isang uri ho ng Red Horse o Red Horse ho, pam-, pambansang uh, uh, beer din ng Pilipinas, itong Red Horse, ano? Konting trivia lang ho sa Red Horse, ano? Bago tayo mag-start pag-usapan natin titimplahin. Ang Red Horse ho, nag-start ito nineteen eighty-two, okay? This is the first extra strong beer ng Pilipinas. Itong Red Horse. May alcohol content ho siya ng six point nine to eight percent alcohol. Kaya malakas ho itong Red Horse. Ayan. Kaya paborito ng iba, dalawang bote lang daw, lasing na sila. Okay, yun ang Red Horse. Siyempre, out of curiosity, uh, kay Mister Lunch, ay uh, parang gusto ko hong magtimpla ng medyo kakaiba na Red Horse na may kasama hong gatas, powder milk, gagamitin ho natin. Pwede na yung fresh milk. Eh, alam niyo si Mister Lance, puro lang po tayo. Poor, poor. <laughs> Ayan. Kaya ito hong gagamitin ho natin na itong powder ng Birch Tree. Okay? Ayan. Paghaluin ho natin itong Red Horse at saka ho gatas. Tignan niya ho natin ano lasa. Ano po? Payag ho kayo? Ako ho payag. Ayan, medyo mainit ito. Kaya nagpupunas ako pawis. Ayan na, subukan ho natin. Siyempre, una natin gagawin, magtimpla muna tayo ng extra gatas dito sa uh, isa-isang baso. Huwag na ho natin direkta para maganda, ha? Okay. Yan. Okay, yan ha. Buksan natin. May gunting tayo rito. Ayan. Yan. Okay. Ayan na. Hop. Okay na yan. <laughs> Try natin. Ito to, may tubig ho tayo. Oy, tubig ko. Galing pa Manila Peninsula. Sosyal. Yan. Okay na ho yan. Yan. Ang gatas. Okay. Halu-haluin lang natin. Halu-haluin ang gatas. Powder.
Oh, oh. Yan. Tanggalin lang ho natin buo-buo. Okay, ayan. Lusaw na ho ating gatas. Ayan, ha, kita-kita. Kits na kits. Okay, ito ang baso natin isa. Lalagyan ho natin ng yelo para malamig. Okay? Whoop, tama na yung isa. Ayan, ayan na, kita nyo ha. Yan. Okay, meron tayong redhorse. Buksan ho natin. Ayan, okay. <laughs> Ang una natin hong isalin, ay una ho natin isalin ni gatas. Sige, try ho natin gatas muna. Ayan, okay. Okay. Next, lalagay ho natin redhorse. Try ho natin ha. Okay, ayan. Okay, tapos kuha tayo ng panghalo. Ayan, haluin ho natin. Ano kaya lasa? Ano kaya ho lasa na ito? Ayan, nagbabulso siya eh. Nakitang-kita, nagbabulso eh. Pag ho pala gatas, magbabubbles siya. Okay, ayan, pwede na. Tikman ko nga ho. Puro bula. Uy! Tikman ho natin ha. Gatas at saka ho redhorse. Pag ho pala ganito, wala ho palang, hindi ho palang redhorse. Walang lasa na. Na-overpower na ho nung ano, gatas. Oh, wala na ho siyang lasang alak. Wala na. Ha? Hmm? Wala ho. Lasang gatas ho siya. Wala na ho lasang redhorse. Ganun ho pala to. Pag ho pala yung redhorse, sinaluan ho natin ng gatas, wala na ho siyang lasang redhorse. Wala na. Gatas na ho lasa niya. Oh. Hmm? Magkasdami lang, magkasindami lang ho nilagay natin ng redhorse saka ho gatas, yung, yung uh, quantity niya. Oh, ayun na. Hmm? Ganun ho pala. Ang redhorse at saka ho gatas, pag pinagsama, ito kalalabasan, wala na ho siyang lasang alak. Wala ho. Kahit, kahit gatiting na lasa ng redhorse, wala na. Wala kang malasahan. Lasa ho niya, gatas na. Mas malakas ho pala ang ano, ang yung lasa ng gatas kaysa ho alak. Hmm? Ayun, yun ho lasa. Try nyo ho. At kung may nakatry na, i-comment nyo ho sa akin. Comment nyo ho dyan. Comment down below. Na-try nyo. Ganun din ho ba lasa nyo? Ito, ayan. No? Redhorse at saka ho gatas pag pinagsama. Wala, wala na yung lasa ng redhorse. Gatas na ho ang lasa pala niya. Okay, ayan. Nakapag, uh, out of curiosity ho ito, ah, tinry lang ho natin kung ano ang magiging kalalabasan ng redhorse at saka ho gatas. Yun nga ho resulta. Wala nang lasang redhorse, gatas na ho siya. Okay? Ayun na, comment, comment down below ho kung kayo na-try nyo ho ito at gusto nyo subukan. Okay, sa mga may mahilig ho dyan sa redhorse, ayan, comment ho kayo. Ganyan ho ang nangyari. Aba, Ay, uh, kung mayroon ho kayong gusto ipatimpla, masubukan ho ni Mister Lance. Alam niyo no kay Mister Lance, lahat to tinatry ho natin dito. Okay? Ayan. At ano ho ah, follow and share lang ho ah. Ito pamimigay ni Mister Lance this month of June. Ay, ito. J S M Blue Mojito. Yan. Tapos, pasok lang kayo sa akin live sa Dennis Castillo Salazar. Follow niyo po ako dyan. Okay? Kung kayo may katanungan, may gusto ipatimpla, gusto malaman, ako ang pambansang bartender ho ng Naspi. Walang iba kundi si Mister Lance. Thanks for watching, guys. Isa pa nga. Gatas talaga lasa. Gatas talaga lasa. Wala nang lasa rin. Ganun pa.